Bagong look ni Daniel Padilla, pinagpiyestahan ng netizens. Kahit magpapogi, hindi na babalikan ni Kathryn Bernardo. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, lalo na sa mga netizens, ang naging bagong look ngayon ni Daniel Padilla. Ayon sa mga positibong komento, ay napaka-fresh umano ngayon ng naging aura ni Daniel Padilla nang umattend sa wedding ni Mikee at ni Robi Domingo. Ngunit ilan naman sa mga netizens ang nagsasabi na kahit na anong gawin pang pagpapapogi ngayon ni Daniel Padilla, ay hinding-hindi na umano siya babalikan ng aktres at kapamilya na si Kathryn Bernardo. Muling hinangaan ng publiko ang aktres na si Kathryn Bernardo dahil kahit na hindi na sila ngayon ni Daniel Padilla, ay hindi pa rin nito pinababayaan at iniiwanan si Daniel ng basta-basta. Sa naging kasal nga ni Robi Domingo at ni Maiqui Pineda, napakaraming tao sa labas kung kaya't hindi makita ni Daniel Padilla ang kanyang sasakyan. Kaya naman nag-offer na ang aktres na si Kathryn Bernardo na maaari itong sumabay sa kanya sa kanyang kotse. Robi Domingo, naiyak nang makita na si Maiqui Pineda with her wedding dress. Hindi na nga napigilan ni Robi Domingo na maiyak nang makita na niya si Maiqui Pineda na maglalakad na papunta sa altar. Sa isang I G story na ibinahagi mismo ng actress at host na si Bianca Gonzalez, ang isa sa mga kaibigan din ni Robi Domingo, na nahuli niya itong umiiyak na. Ayon pa nga kay Bianca, ay naluha din siya nang makita na niyang umiiyak ang isa sa mga itinuturing niyang kapatid sa showbiz na si Robi. Napaka-intimate at napakasaya naman ng naging reception ng wedding ni Robi Domingo at ni Maiqui Pineda. Robi Domingo, nakipagsayawan kina Gary Valenciano at Maiqui Pineda. Sa isang I G story na binahagi ng kapamilya singer at actor na si Darren Espanto ang napakasayang pag-perform ni Gary Valenciano sa kasal ni Robi Domingo at ni Maiqui Pineda. Ayon nga sa naging caption ni Darren, "The bride's special request, Gary V." Makikita pa nga doon na sumayaw din si Robi Domingo, Gary Valenciano at maging ang anak ni Gary na si Gab, at niyaya pa nga ni Robi ang kanyang wife na si Maiqui Pineda upang makigulo at makisayaw sa kanila sa stage. Kaya naman napatawa pa si Gary Valenciano dahil idinamay pa umano ni Robi ang kanyang wife na si Maiqui Pineda sa pagsasayaw.
Vilma Santos, idinawit ni Claudine Barretto sa issue nila ni Raymart Santiago. Cristy Fermin, pinabulaanan ang lahat-lahat ng sinabi ni Claudine Barretto tungkol kay Miss Vilma Santos. Trending pa rin hanggang sa kasalukuyan ang mga naging statement ng aktres na si Claudine Barretto tungkol sa kanyang estranged husband na si Raymart Santiago. Isa na nga dyan na nadawit pa ang pangalan ay si Vilma Santos na di umano'y nagpayo pa kay Claudine Barretto na kasuhan niya ang kanyang estranged husband. Ngunit ito ay mabilis na pinabulaanan ng showbiz columnist na si Cristy Fermin. Diego Loyzaga, ipinagpalit ang kanyang mag-ina sa isang dating beauty queen. Diego, hindi na naawa sa kanyang baby. Lakas loob na ibinahagi ng ina ng anak ni Diego Loyzaga ang pangalan na di umano'y sumira sa kanilang pamilya. Ayon kay Alexis, ang ina ng bata na anak ni Diego Loyzaga, pinalaya sila ng kanyang anak ni Diego dahil mayroon na itong bagong ititira sa kanyang bahay. At dahil mapanaliksik ang mga netizens ay nahagilap nila ang mga larawan na sinasabing pinangalanan ni Alexis sa kanyang social media. Ito ay nagngangalang Cecile Mendoza.